Hello, good evening, good afternoon, everyone. Gikan na naman kami sa among lamak. Karon manguli na ang mga taga-bukid.
May namig bugas, guys, kay tag 20 na.
<laughs> Barato na daw ang bugas karon, guys, kay tag 20 na. Kami mag-ani pa.
Eh, kami katatanim lang, ani agad.
<clears throat> Bitaw. Bag-o ra mami nag-ani, guys, karon mag-ani na sad mi, guys, kay mao may sulti ni BBM. Katatanim lang, ani na agad. Ganun. Nget. Kasama namin si Bulingit. Nara. Dako na among bulingit. Lingit. Paspas na ra paglakaw. Naghinam-hinam na ni siyang kaduwa.
Kop-kop ng buhok pero ah.
Bukas, babalik na naman kami dito. Kay upat ra kasako ang mong naani karon. Upong. Upong ha, hindi liti pasi. Wala pa jud may kahuman sa usa ka kahon nga gamay. Ganda naman ang music. Pasensya na, hindi ko isasali ang music.